Hi guys, good morning. Ayan guys. Tayo po'y magpapaayos nito ng heater. Sana nandito guys yung aking yung nag-aayos. Ang dami dito. Ang init guys, ang init. Ayan, tayo po magpapagawa. Ayan, nandito na naman tayo sa puno. Tuyong-tuyo na po guys yung puno niyo. No? Nakakatakot, baka mabagsakan ka. Ayan, sana nandito. Ayan. Hello po, good morning. Saan ba yung daan? Ayun, dito. Dito ba yun? Ayun, dito nga. <laughs> Naliligaw si Kaorang. Ayun. Oh, pasaan? <laughs> Pasok na? Ayan guys, nandito tayo sa mga maraming puno. Papagawa tayo ng ano, heater. Sana nandito. Ayan, sana po nandito siya. Ayan guys, nandito tayo. Ang init. Ay, bakit natuyo yung ano? Ano nangyari? Bakit natuyo? Ayan guys, nandito na tayo. Sana nandito. Tao po. Neng, nandiyan si Papa? Pwedeng magpagawa. Ayan guys, nandito na tayo. <laughs> Eh, may pusang sa kayo. Ming Ming! Hello, Ming Ming! <laughs> Uy, galit. Ba't suplada mo naman? Uy. <laughs> Napakasuplada naman ang aking Ming Ming na ito. Oh? Ayan guys, nandito. Naku, maghahatid pa yata ang estudyante. Maghahatid kayo estudyante? Kuya, patitingnan ko lang.
Oh, tinignan ko na rin.
<laughs>
Tara.
Yung heater niya na ano, na, ay, ano, tawag dito? Parang nawala yung hinang. Ito to.
Ay, wala pang panghinang ngayon.
Wala ba?
Wala pang hinang.
Ayan lang, oh.
Ayan, tanggal na. Wala pang hinang.
Ay, wala.
Naibigay kagabi, binigay lahat ng kapatid ng anak ko. Hinang-hinang silang libi.
Kailan kaya pwede?
Ay, hindi ko alam. Wala, panghinang. Hindi nga makagawa, walang panghinang.
Ah.
Ay, sige.
Mamaya na lang.
Ha?
Mamaya na lang. Wala mang heater kasi na.
Iwan ko na muna kaya.
Ha?
Iwan ko muna.
Hmm.
Magkano kaya maabot niyan?
Eh, pang merienda na lang.
Oo. Kasi ang hirap pagka walang heater, yung mayat maya ko painit na sa takore, <laughs> pampaligo.
Ano? Ah, ay, eto, mabilis. Malakas naman sa kuryente to ah.
Oh, yan, mabilis yan. Hindi rin. Tagal namin gamit yan. Yun lang naman. Kaya siguro ano, nahugot lang.
Oo. Kailangan makapalang hinang na rin.
Oo. Gawin mo ang paraan, kuya. Ha?
Eh, wala akong panghinang. Mamaya, mamaya pa makakabili.
Oo.
Pinaubos na rin ano ko.
Kailangan daw mahaba eh. Kailangan daw ka na lang daw yung kanila eh.
Ang, ang gulo pa nung gabi. Wala. Ubos lang ng hinubos.
Oo. Sige kuya, balikan ko na lang mamaya.
Gusto daw mahaba eh. Papa. Kailangan daw mahaba pa daw.
Ilan ba anak mo kuya?
Tatlo.
Ah, tatlo lang. Ito ang bunso.
Yung isa, nandun sa
Na si ate. Tatrabaho.
nagtatrabaho. Santo Tomas.
Ah, Santo Tomas, sa bahay. Stay in.
Sa paggawa ng tela.
Ah, tahian.
Mm.
Matagal na siya doon?
Tagal na.
Sige kuya, ano na lang.
Pero, wala pang
Oo. Ayan. Sana magawa. Kasi guys, ano, ang hirap pagka walang heater. <laughs> Yun lang naman, nakalas lang naman yung ano, panghinang lang kailangan. May nyug ba dito? Bakit may mga ano? Ano gayan, toy? <laughs> Mabigat? <laughs>
Gawa po ng shampoo.
Ah, oo. Mabigat. Ayan guys, tayo pauwi na. Tayo pauwi na. Ano kang mabili dito? La la la. La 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 la. Ay, ito ang magandang ano, halaman. Ayan guys, yung malalaking dahon. Pangmayaman. <laughs> Yan guys. La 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 la. <laughs> Ayan guys, daming damo pala doon. Pwede pala doon ano, masukal pa rin pala dito. Ayan. Ayan, pauwi na po tayo guys. Sana naman magawa yun. Para naman ako'y hindi na mahirapan magpara painit sa takore. Mahirap kaya. Malakas ako sa ano, gasol. Mahal pa naman ng gasol dito guys. 1,000. Kulang-kulang 1,000. 980? O di 20 na lang ang sukli. Yes, oh.
Ay, makabili kayong ano. Tingnan ko kung may gulay. Nandito na rin lang naman tayo. Bibili na. Bibili tayong gulay, guys. Sana may nagtitinda. Kasi masarap yung gulay. Masarap sila magluto, lalo pag ginataan. <laughs> Buti naman tinambakan na din. Pasok na, nak.
Apo.
Ingat. Estudyante. La, la, la. La, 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 la. Ayan, tayo bibili muna. Sana may luto. La, la, la. La, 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 la. Ayan, guys. Kala ko naman kanina uulan, kaya hindi ako naglaba agad. Kasi may bagyo. Aba, ano nangyari? Ba't ang init? Ayun, buti naman may gulay na. Ay, salamat. Ay, salamat. May gulay ka na, Toy. <laughs> Ano ito? Sitaw lang?
Sitaw.
Ano yun naman ito, nak?
Tulingan. 60.
Ano, ginataan?
Hindi, sinaing.
Ah, sinaing lang. Gulay na lang? Ano yun, may sili?
Wala.
Ayun. Isa lang na. Puro barya ba, pare? Puro barya ang aking <laughs> 20. 25 na. Magaling ka na? <laughs> Nagkasakit ka daw eh.
Kaya lang.
Kaya pala hindi nagtitinda kasi nagkasakit. Ayan, guys. Wala ang pasok? Bakit? Ba't walang, kaninong anak yan?
Ate Ma.
Ah. Naglalakad na yun ah. Ano yan, sapatos? <laughs> Medyas na sapatos. Ang galing ah. <laughs> Saan ka nagtatrabaho?
Doon pa rin, dati.
Ah, si ate.
Nandiyan.
Ah. Sige na, ate, si Lola walang kasama doon.
Ay,
Ay! Sino? Halika, be, halika. Halika, halika. Ah! <laughs> Iyak na eh.
Gulay, B. <laughs> Ay.
Sama mo ako. Hahabol yan.
Halika, halika.
Sama mo ako, sama mo ako.
Halika nga.
Saan ka bumili niyan?
Yankee.
Tawa, tawa, tawa.
Manura?
Huwag mo nang asarin. Hindi, di. Oo. Kumain ka na? Hindi pa.
Hindi pa nga nakakakain.
<laughs> Ay, pambihira. <laughs> Tanghali na, ay. <laughs> Aray ko. Ay, ang daming ukay. Yan guys, oh. Daming ukay-ukay. Ukay, ukay. For sale. <laughs> Ayan guys, nakabili na tayong gulay na ano daw ito? Ah, sitaw na may malunggay. Masarap ito, masustansya. Ay, nawala na yung malunggay din yung hihingin ko. Tinabas, oh. <laughs> Wala na ang malunggay ko. Manghihingi pa sana ako guys, wala na pala. Ayan. Sa susunod na lang, pag ano na lang noon. <laughs> Ayan. Na, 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 na. Ang init-init. Ayun, may buns. Mamaya ka. <laughs> Ayan guys, tayo pauwi na. Kailangan natin bilisan kasi si mama lang naiwan doon. Hindi mo naman pwedeng iwanan yun doon. Si Ulyani na. Nagluluto siya mag-isa. Eh baka maiwan yung gasol. Ayan. Kaya kailangan natin bilis-bilisan. Ayan guys. <laughs> Baka pagdating ko iusok na. Kaya yan. Tayo muna umuwi. Ayan. Nandito na tayo sa amin. Malapit na. Ay, may music. Sige guys. Mamaya na lang po ulit kasi may music. Ayan, bye. Salamat po.